Hey yo, what's up mga KORIKONG? Paano nga ba makakaiwas sa pambubugbog o sa pagmumura ng mga employer or mga sajang name? Yung nabasa ko, sir, yung sadyang name ko may D. Wag, wala po. Sajang lang po. S A J A N G. Ha? Paano makaiwas sa pambubuli at pambubugbog, pamamaltrato ng inyong mga employer dito sa South Korea? Mga dapat iwasan at mga dapat gawin para hindi kayo maltratuhin ng mga korikong. Ha? Pag-usapan natin yan. Para hindi yung, sir, phobia po ako, three months lang. Sir, phobia po ako, bugbog ako amo ko eh. Bugbog ako, Berna. two weeks lang po ako sa Korea, uwi na po ako. Yan po pag-usapan natin kung paano makakaiwas at anong solusyon para hindi kayo maltratuhin ng inyong mga sajangnim. Hey yo, what's up? Uh, paano nga ba makaiwas? Unang-una, bago kayo makarating dito, binibriefing na po kayo sa mga nanonood sa akin. Ang dami ko pong balita sa inyo na mga minamaltrato. Ayoko naman po na, tawag dito, na itago yung mga tunay na nangyayari dito. Gusto ko prepared kayo, well prepared, para hindi kayo, ay ganito pala yung mga Koreano nang bubugbog, nang babatok, naninipa, nananadyak. Ha? Mas maganda pong alam ninyo yung darat na kanya. Hindi yung Korikong, puro magaganda lang yung pinapanood eh, pinapalabas sa amin eh. Yung pala may mga nambubugbog dito. Si Korikong naman lagi naman po, puro pambubugbog. Pa, paano kami gaganahan mag-apply? Hindi po. Gitna lang po ako, lagi ko may pinapakita magandang nangyayari sa mga farmer. Pinapakita ko rin po yung bad side. Hindi po lagi na maganda lang lagi. Hindi yun laging pangit na lang lagi. Mas maganda yung malaman nyo yung katotohanan na may gantong nangyayari dito sa South Korea. Hmm? Last three days ago, tatlong Koreano iba't ibang lugar nanaksak ng tao. Tresing katao po ang sugatan, dalawang patay, tapos ibang lugar pa meron pong patay, may mga sugatan, marami pong naging sugatan sa mga toray, mga siraulong Koreano na nabaliw, na nag-aamok na lang ng saksak. Hmm? Meron din dito sa South Korea. No? Meron nga, patay na, ginahasa pa eh. Hmm?
Uh, pag-usapan po natin, uh, bago ka dumating ng South Korea, dyan pa lang sa bayan ninyo, di ba nag-aaral na kayo ng Korean language? O yung iba online lang, bahala na si Lord. Ay, wag, wag yung baliwalain yung Korean language. Ha? Pagtuunan nyo ng pansin. Ha? Dahil yan ang susi para magkaroon kayo ng magandang uh, samahan ng amo nyo. Kasi kung naiintindihan mo yung salita ng employer mo, hindi yan magagalit. Ang Koreano kasi, mga ugali ng Koreano, isang beses, dalawang beses lang sabihin yan. Dapat tumatak na dito yan. Iguhe, iguhe, iguhe. Yung bang ito, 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 ito gawin mo. Pag mamaya na naman, hindi mo na naman alam yung inutos sa'yo, sibak na naman. Magagalit na naman yan. Andyan na naman yung sibal. Andyan na naman yung sisikya. Sibal, sibal. Lagi na lang sibal. Sibal na walang malay. Hmm? Maririnig niyo lagi dito sibal. Sibal David. Sibal Soto. Tapos makakarinig kayo ng pabo dito. Alok, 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 alok. Hindi po yun turkey. Ang ibig sabihin po nun, tanga-tanga. Hmm, pabo, pabo yan, mga ganon. Ayan po yung masasakit na salita na lagi niyong madidinig sa employer ninyo pag hindi nyo naintindihan at nasunod yung mga gusto niyang iutos sa inyo, hindi nyo nagawa, hindi nyo natapos. Kasi nga, hindi nyo naiintindihan. Pagkatapos ng iniutos na ka na, hindi mo na alam yung gagawin mo kasi naiutos niya na yun. Hindi nyo lang nagka, hindi nyo mo lang naintindihan. Ayaw na yun, pupunta ka sa kanya, tatanong mo na naman kung anong gagawin mo. Iniutos na sa'yo. Kaya, diyan pa lang sa Pilipinas, pag-aralan na lahat ang dapat pag-aralan. Unang-una, ha, bago pa ma-high blood yan, sa umaga, pagkakita sa'yo, pagkasundo sa bahay mo, magbaw agad. Yung dalawang kamay nasa gilid ng mga hita nyo. Gilid. Nakasaratong kamay. Anyong hashimika. Anyong hasayo. Pinakamagalang po yung anyong hashimika. Hmm? Anyong hasayo sa jangnim. Pag lalaki, anyong hasayo sa monim. Batiin nyo kaagad ng good morning. Hmm?
Huwag yung, oy, kumusta? Yun, tatawa mong ganyan. Yan sa'yo. Hindi ho ganun dito. Umpisahan nyo sa umaga na may paggalang at mag-, may pagngiti kahit demonyo yan. Para mabago yung mood niya. Lagi kayong tatawa kahit pagod na. Hmm? Focus sa Korean language, yung mga conversation, kahit na sabihin basic lang, dapat may alam ka. Yung mga maiksing salita, may ana, may ana hamnida, may aneyo, mga sorry, uh, otokeo, laging mayo. May kausap ako kagabi, bab- babae. Ah, nagtatanong, kausap siya nung employer niya. Araso. Araso samunim. Huwag naman ganun. Lagyan nyo naman ng yo. Kumbaga ang araso is naintindihan ko. Lagyan nyo naman ng yo. Araso yo. Arasumnida. Ang nagpantig yung tenga ko. Hindi ako natuwa sa narinig ko. Bastos po yun pag yung mas matanda sa'yo, normal lang ang usapan niyo. Di bale nang magkaedad kayo, mga Koreano magkakaedad, ay walang yo, walang problema doon. Pero pag tumanda ng kausap nila, may mga yun na yun, may mga imnida, imnika, mga ganon, makakarinig na kayo. Hmm, pag-aralan niyo po yung Korean language. Sumunod, uh, paano hindi kasaktan ng employer ninyo? Ah? Ang dami ditong farmers, video ng video, live ng live, live ng live. Pag oras ng trabaho, huwag nyo naman pong gawing Facebook Live, Facebook Reels ang oras ng trabaho. Mag-Reels po kayo pag break time nyo. Huwag pong ganun. Once na makita ka ng employer mo, buti na lang. Hindi lahat ng employer mababait. May employer na nagpapabideo. May employer na hindi. Huwag po kayong video ng video. Tulad ng isang babae, nakakilala ko, video ng video, binabas niya pa dun sa video niya, nagla-live siya. Sabi niya, ang pangit ng matanda na to. Naasar niya pa sa video. Mula yun sa video na yon, yung huling video na yon, hindi na siya nag-video hanggang ngayon nakauwi na siya ng Pilipinas. Pinagalitan siya. Alam niyo bang pwede kayong kasuhan dito sa South Korea ng pagbibideo ng walang pahintulot? Kailan niyo ako nakitang nag-video sa labas dyan na lagi kong sinasabi, nakababa yung camera ko, ay bawal po itong ginagawa ko. Hindi po ako nagbibideo ng mga Koreano. Lalo na yung matatanda, napakasungit niyan.
Iwasan nyo po yan, pagbibideo sa oras ng trabaho. Ha? Pag kayo nireklamo niyan, tingnan nyo yung isang sikat na vlogger dito sa South Korea. Ah, nung stampede sa Itaewon, nagla-live siya. Hinampas siya ng bote ng mineral sa ulo. Sinapak siya. Kasi yung mga Koreano ayaw magpa-video niya. Bata pa yun na napak sa kanya. Hmm. Kahit may mga polis pa dyan nakapalibot, walang hindi natakot yung batang Koreano na yun. Talagang binira siya. Kaya iwasan niyo po ang pagbibideo sa oras ng trabaho para hindi kayo mamura ng amo ninyo. Ah, swerte yan lang sa Korea, yung may mga amo na mababait, may amo na masusungit. Ha? Sumunod, ah, tawag dito. Ah, pag nakikita niyo kumikilos na yung amo ninyo, oras na ng trabaho, tumayo na rin po kayo. Once na may ginagawa yung amo ninyo, kahit pahinga kayo, tulungan nyo. Gagaan yung loob nyo, kahit pahinga. Minsan siya na magsasabi, hindi, wag na, ako na. Pahinga ka na dyan. Pero once na nakita nyo kumikilos yung amo nyo, magkusa po kayo. Hindi yung kailangan ng utusan pa kayo. Kami dito minsan parang tanga lang. Tumatakbo pa po para tulungan lang yung employer. Hindi so, hindi ho kasipsipan yun. Ang mindset ng mga Pilipino, ay, oh, sip-sip yan. Ayan, tingin mo nagpunta. Hindi po. Sign of respect po dito yun. Ha? Pag wala kang pakialam na yung mga kasama tumutulong doon, ikaw pahila-hilata ka pa. Wala ka respeto dito sa South Korea. Ibahin niyo po ang Pilipinas sa South Korea. Dito, hmm, kahit mali na yung Koreano, basta matanda yan sa'yo, huwag kang sasagot. Ayan ang pangatlo ba, pang-apat. Ha? Pag yung amo nyo galit, huwag ka nang magsalita. Yumuko ka na lang, makinig ka na lang, huwag ka nang sasagot. Lalo na matatanda. Kasi once na sumagot ka niyan at ipaliwanag mo yung side mo, okay, pukpukin ka kaagad niyan, bigwasan ka kaagad niyan. Dito matanda, ginagalang kahit mali. Lagi nyo itatak yan sa utak nyo. Mali na sila, pakinggan nyo. Yung bang gusto mong ipaliwanag, hindi, ganito po dapat yun. Hindi, ito po kasing ano yun. Huwag na kayong mag-reasoning. Makinig na lang po kayo.
Dahil pag kumalma yan, mawala na yung high blood niyan, pwede nyo nang lapitan niya na ganito yung nangyari sa malumanay na. High blood na yung amo mo, papaliwanag ka rin na mataas ang boses. Pung! Kung napanood niyo yung video ko sa Reels, yung binubugbog yung ibang lahi, tinadyakan, binira, taekwondo yung amo, ay sumasagot pa. Once na nagsasalita ang employer ninyo, huwag kang daldal ng daldal. Makinig ka lang. Dahil may mas alam yan sa'yo, kahit na sabihin farmer ka. Hmm? Sumunod. At may mga nabubugbog. Yung iba dito nakakarating, hindi naman tunay na farmer. Sa mga nandito sa South Korea, lagi nyo naririnig yung pali-pali. Salitang pali-pali. Pali-pali. Ibig sabihin nun, bilis-bilisan mo. Paliray. Pali. Bilisan mo ang trabaho mo. Bilisan mo ang kilos mo. Pagbabagal-bagal ka, ay mapibigwasan ka talaga. Sayang ang binabayad sa'yo. Ganun po dito. Ang katumbas ng sahod mo is may katumbas na kilos yan. Hmm? Lagi po mabilis ang mga Koreano dito kahit sa paglalakad. Papasok ng trabaho. Hindi nga uso dito ang busina. Eh. Napakagalang ng busina dito. Sumunod, nasa isip ko na nawala pa yung tawag dito. <clears throat> Pag umalis ang amo ninyo, di ba umalis? Uy, pahinga tayo. Wala si amo. Huwag naman tagalan. Kasi alam niyan, tumatak sa isip niyan kung nasaan ka ng parte ng taniman. Ha? Alam niyan kung saan ka na huminto, bilang yan bawat hakbang yan. May mga Koreanong ganun, matandain. Ba't wala kayo natapos? Lagi niyang i-compare yung sarili niya nung bat kabataan niya sa edad niya ngayon. Hmm? Kaya may mga nabubugbog yung mga hindi pa sanay sa farming. Ah, kung magpapahinga ka, pahinga lang saglit, inom ng tubig. Tapos balik na ulit sa trabaho. Pero mabait ng amo ninyo, eh, wala problema doon. Eh, paano kung masungit? Ito, kung video na ito, eh, para sa mga masungit na amo, para hindi ka masaktan. Iniiwas kita. Kaya makinig po kayo. Hmm? Yung sagot na sagot, eh, tandaan nyo, huwag kayo sagot na sagot. Pag high blood na, ang sadyang nim ninyo or samonim. May ginapos nga pala sa San Mateo. Oh.
May binugbog, pinauwi pa. Tapos, tawag dito, yun, huwag tatamad-tamad. Huwag tatamad-tamad. Tsaka huwag kayong inom ng inom pagkatapos ng trabaho. Umpisa, una, ayos lang yan. Pero pag tumatagal na, hindi na natutuwa yung employer na. Tulad na nangyari dun sa Silang Cavite, lasing-lasing, ilang araw pa lang, araw pa lang po. Wala pa isang buwan, wala pa isang linggo. Manghiram ng truck dun sa kaibigan na ibang lahi, dinrive, laglag sa bangin, kaboom. Papauwi ng Pilipinas, tumakas na agad. Ano pa? Hmm? Ayaw niya ng maingay, kagaya ko, maingay sa trabaho. Ha? Ayaw na yung kwentuhan ng kwentuhan, gusto ng focus kayo sa trabaho. Sir, ba't yung amo namin ganito na, pwede naman mag-ganito. Ay sabi ko nga eh, para ito sa mga demonyong amo ninyo, magiging amo ninyo, pag ganito ang magiging sitwasyon ninyo. Ngayon, pag-aralan nyo muna ang ugali ng amo ninyo bago nyo gawin yung mga ginagawa nyo nakasanayan sa Pilipinas. Hmm? Yung paghahayahay, paglalive, pagtatamad-tamaran, ay pag-aralan nyo muna. Kasi nasa inyo ang pagbalik nyo dito sa South Korea. Paano kayo i-renew kung tatamad-tamad kayo, kung palasagot kayo? Ah, ayan lang po ang video natin. Kung may kulang pa po sa mga nandito sa South Korea ng mga seasonal farm worker, tulungan nyo rin po yung ibang mga seasonal farm worker, farm worker na aplikante na pupunta dito sa South Korea para may ideya sila. Yo, salamat po. Uh, God bless sa lahat ng aplikante sa mga nandito. Ingat po lagi. Ngayong araw na ito is may bagyo. Siguro pag na-upload ko ito, nakalabas na ng Korea ang bagyo. Ingat po sa lahat. Uh, God bless. Good luck and God bless. Kaya na uh, pag, pag may minaltrato, dial one one two, uh, police station. Uh, tandaan niyo po, one one two. Emergency hotline po yan. Police po pupunta. Sa bahay ninyo, sa dingding, may kulay blue na ganyan, no? Ganyan po. Pag ganon, pag ganon, pag ganon. Hindi siya square. Hindi siya square. Parang pababang ganon, ha? Para siya diamond pero baligtad. Andun po yung address ng bahay ninyo, number. Pag sinabi mo lang po yun, alam na po ng police station yun. And doon po kayo mag-report na minamaltrato po kayo. Ha? Embassy, hindi na po nagri-ring. Uh, migrant, search po ng migrant uh, na malapit dyan sa lugar ninyo, F B page. Dapat unang araw pa lang po sa mga nabugbog, magpa-medical agad.
Mag-report agad sa pulis para makasuhan yung employer ninyo. Huwag magsawalang bahala. Ang Koreano, pag nasaktan, inuumpog pa nila ulo nila, sinasampal pa nila ng malakas yung mukha nila para mamula, para mangitim, para magkapera sila. Kahit sabihin kurot lang yung ginawa sa kanila. Ha? Huwag po tayong paapi. Pero kailangan gawin natin ang trabaho natin para hindi tayo apihin. So good luck and God bless. Maraming salamat po. Yun lang po. Sa misis ko, ikaw lang, wala na ibang mahal na mahal kita sa mga anak ko. Mag-aral na mabuti para buhay bumuti. Uh, sa nanay, tatay ko at kapatid ko, mahal ko po kayo. Sa biyanan ko, maraming salamat po sa pag-iintindi sa mag-iina ko. God bless po sa lahat.